Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Horel Hodires. Shout out kay Lisa Paulite.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
My plan is actually very simple, hindi lang natin kailangan pilitin si Han Sanchen na ibunyag kung sino ang puppet niya, but more importantly, we also have to let Han Sanqian's treasure fall on us as much as possible in the process, in the hands. Kaagad pagkatapos, inihayag ni Huya ang lahat ng kanyang mga plano. Sa panahon ng pakikipaglaban ng grupo laban sa Han Sanchen, maaari silang magmungkahi ng kasunduan sa Han Sanchen sa naaangkop na oras. Sa oras na iyon, sa sandaling ibigay ni Han Sanchen ang kayamanan, maaari silang bumalik sa kanilang salita at patuloy na pahirapan si Han Sanchen. Sa ganitong paraan, tayo na karapat-dapat pahirapan ay pinahihirapan pa rin, ngunit ang nararapat sa atin ay napupunta pa rin sa ating mga bulsa, mga commander, ano sa palagay mo? Tapos na magsalita si Huya at tumingin sa mga commanders. Mga commander, tumingin kayo sa akin at ako ay tumingin sa inyo. Siyempre, natural na nasisiyahan sila sa diskarteng ito. It's just that, medyo nagsasalita, hindi nila maipakita ito ng malinaw. Although this is good, there is a problem that we cannot ignore. Kung ganito ang gagawin natin, it will show that we not keeping our word, right? Kahit demonyo tayo, hindi ibig sabihin na wala tayong lower limits, di ba? Nginisya ni Huya sa puso, damn it, kayong mga magnanakaw ay nagkukunwaring nandito pa. Ayaw mo bang ako lang ang sisihin? Sabihin mo lang, sanctimonious pa rin dito, lalo na nung nagkusa na siya para sabihin na siya ang sisisihin. Mga commanders, di ba sinabi ko lang? Lahat ng ideya ay akin, kaya natural na ako ang may pananagutan sa lahat ng kahihinatnan. Ako, kuya, ako ay isang kontrabida, kung ang isang kontrabida ay sumisira sa kontrata, hindi ba normal iyon? Since Huya is willing to do this, I think walang problema sa usaping ito as a whole. Oo, napakabait ni Kuya Huya, and we really can't find any reason to refuse. I think this is the way to go. Kuya, sumama ka lang sa magkapatid natin, since gusto mong magpakitang gilas, then my brothers will help you. I will leave this matter to you.
Pagkakita sa mapagkunwari na hitsura ng isang grupo ng mga tao, medyo naiinis talaga si Huya, pero tumango pa rin siya ng masunurin. Huya will definitely try his best to do this matter as well as possible, but, because there will be a paragraph between me and Han Sanchen, the transaction, so, it might take long time. As for the elders will definitely try his best to do this matter as well as possible, but, because there will be a paragraph between me and Han Sanchen, the transaction, so, it might take long time, as for the elders. Tuldok. Gayunpaman, subukang gawin ang parehong mga bagay ng maayos, kung hindi, ang mga matatanda ay hindi masyadong masisiyahan sa amin. Damn it, ang mga mabahong asong ito ay malinaw na gustong makakuha ng mga benepisyo, ngunit ayaw ding mag-iwan ng anumang masamang impresyon sa mga matatanda, gusto nilang makuha ang kanilang cake at kainin din ito. Seryoso. Oo, tapos gagawin ko ngayon, matapos magsalita si Huya ay tumayo na siya. Sa pagkakataong ito ay tumayo ang isa sa kanila at naghagis ng token kay Huya. Sa utos na ito, lahat ng nasa ibaba ay susunod sa iyong mga kaayusan. Pagkuha ng token, tumango si Huya, oo. Pagkaalis ni Huya, nagkatinginan ang ilang tonliao at hindi napigil ang matawa. This Huya is quite clever in his work, no wonder this guy has been hanging around outside, but he can have such a good relationship with the deputy captain of the guard like Tianming. It turns out that this guy has some tricks up his sleeve. Let people outside do the things outside, tayong magkakapatid, hindi lang tayo nag-iinuman ngayong gabi, kundi may nakuha tayong mga sikreto, magsanay tayo ng mabuti habang naghihintay ng magandang palabas. Tama, habang nandito ang lahat, pwede tayong mag-practice ng sama-sama. Kung may mga problema tayo, may report natin ito sa oras at pagkatapos ay magtutulungan tayo para masolusyonan ang mga ito. Sa pag-iisip nito, walang sino man sa grupo ang maghihintay sa iba, at mabilis silang pumasok sa pagsasanay. Sa oras na ito, lumabas na si Huya sa kampo na may dalang token at tumungo sa pinangyarihan ng pagpapahirap kay Han Sanchen. Pagkatapos ng ilang oras na parusa at pagpapahirap, si Han Sanchen ay karaniwang binugbog hanggang sa mamaga ang kanyang buong katawan, not to mention kung kilala siya ni Su Yingxia o hindi, kahit si Han Sanchen ay baka hindi malaman kung ano ang nakikita niya sa harap niya, sino ang mantikang baboy. Bagamat nag-set up na ng trick si Han Sanchen kay Huya, alam na alam ni Huya na bahagi ito ng plano. Ngunit ngayong nakita niya ang kanyang pinuno na binugbog ng ganito, si Huya ay nakaramdam ng matinding kirot sa kanyang puso at hindi nakayanan. Halatang walang balak huminto ang crowd, at marami pa ring tao ang nakapila.
Tumigil ka. Kasunod ng mahinang sigaw ni Huya ay biglang napatigil ang mga taong nakapila sa kanilang ginagawa at napalingon sa likod. Direktang kinuha ni Huya ang token sa kanyang kamay, sinulyapan ang lahat, at sinabing, ako ang may pananagutan sa mga gawain ni Han Sanchen sa ngayon, kung sino man ang hindi nasisiyahan, maaari niyang itaas ito kaagad. Kahit na maraming tao ang hindi nakakakilala kay Huya, malinaw na malinaw sa kanila ang token sa kamay ni Huya. Ito ang joint token ng ilang commander. Mas madalas ko silang nakikita. Nang makita ang gwapong anyo ni Lingro ay agad na napatigil ang lahat. Lahat, ang pagpapahirap kay Han Sanchen ay ititigil sa ngayon, pagkatapos ay may ilang tao na darating at gagawa ng mga pangunahing estatistika ng mga hindi pinarusahan si Han Sanchen. Magpapahinga muna ako ngayong umaga at magsisimula muli sa hapon o gabi, aabisuhan pa namin kayo. Utos ni Huya, pero may mga naguguluhan pa rin, Commander, titigil ka na ba pagkatapos ng ilang oras na pagpapahirap? Masyadong mura ba ang Han Sanchen? Oo nga, ang tagal nating nakapila, pero nasa kalagitnaan pa lang tayo. Hindi maiiwasang medyo hindi makontento ang lahat, una, si Huya ang bagong coach, at pangalawa, matagal na siyang naghihintay sa pila, ngunit sa huli ay nabigo siyang talunin si Han Sanchen, na natural na nagpapalungkot sa maraming tao. Nanlamig ang mukha ni Huya, ano? Masyado ka bang dissatisfied sa desisyon ko? Ang kawalang kasiyahan ay kawalang kasiyahan, ngunit paanong may maglakas loob na umamin nito? Kung ang isang tao ay gumagamit ng mga balahibo ng manok bilang isang pana ng utos, pagkatapos ay gumagamit din sila ng isang utos, at ang mga lumalaban ay mamamatay lamang. I don't dare to wait. Ang isang grupo ng mga tao na umuungal sa tuwa ay nakayuko lamang ngayon. We have our own arrangements for how to deal with Han Sanchen, it's not your turn to dictate what happened today. I just hope na hindi na mauulit ang nangyari ngayon in the future, otherwise, I'll take advantage of you. May darating. Umiiral. Ilagay si Han Sanchen sa bilangguan pansamantala, bukod pa rito, humanap ka ng mabisang gamot at dalhin ito, kung gaano kasugat si Han Sanchen, dapat siyang tretuhin ng maayos hanggat maaari, kung hindi, kung bigla siyang namatay, at wala kaming natanong, kaya walang sino man sa inyo ang makakatakas. Ilang salita lang ay niyugyog na agad ni Hoya ang lugar. Ang ilang mga tao ay masunuring dinala si Han Sanchen sa bilangguan sa langit, habang ang iba ay masunurin na sinunod ang mga tagubilin at pumunta upang kumuha ng gamot sa pagpapagaling. Makalipas ang isang quarter ng isang oras, inilagay si Han Sanchen sa higansa.
Piitan, at halos lahat ng mga gamot sa pagpapagaling na dala ng kanyang mga nasasakupan ay naihatid na. Sige, bumaba na kayong lahat, utos ni Huya. Pero, nag-alinlangan ang isang sundalo. Pero ano? Pero kipreso si Han Sanchen, kung atras tayo. Ibig mong sabihin, pakakawalan ko ang preso. Nakasimangot si Huya, medyo galit. Ang sundalo ay nagmamadaling ibinaba ang kanyang ulo, I don't dare, little one. Anong kinakatakutan mo? Naglakas loob ka pang ang sabihin, di ba? Tinapos ni Huya ang kanyang mga salita, at pagkatapos ay ang kanyang kamay ay biglang gumalaw, at ang espada ay nakalas, bago pa makareact ang tao, bumagsak ang ulo niya sa lupa. Pagkatapos, ang katawan at ulo ay ganap na naging itim na usok. Kung sino man ang maglakas loob na tanungin ulit ako o hindi sumunod sa utos, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Napatingin si Huya sa lahat ng naruroon sa malamig na boses. Hindi nang ahas magsalita ang grupo ng mga sundalong naruroon, sa oras na ito, lahat sila ay gustong ibaba ang kanilang mga ulo. May mga taong hindi magagalit maliban kung sila ay magagalit o magpahayag ng kanilang mga opinyon. Matapos makita ang mga pamamaraan ni Huya, ang mga sundalong ito ay hinding-hindi maglalakas loob na magsabi ng kahit anong opinyon. Walang paraan, ang mga tao ay may hawak na ganap na katotohanan sa parehong pampubliko at pribadong mga bagay. Kung gusto lang nilang humanap ng makakasagot sa mga hinaing nila, sila lang ang maghihirap. Talagang susundin namin ang utos ng commander. Pagkaraang bumagsak ang mga salita, nagkatinginan ang lahat, at isa-isang umatras na masunurin. Matapos makumpirmang wala na ang grupo ay nagmamadaling pumasok si Huya sa selda. Leader, kamusta ka na? Parang ulo ng baboy ang ulo ni Han Sanchen, nang marinig niya ang sigaw ni Huya, matagal siyang nanlumo, at saka mahinang sumagot, huwag kang mag-alala, hindi ka pa mamamatay. Nang marinig na nakasagot pa si Han Sanchen sa kanya, sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Huya. At least ito ay nagpapakita na hindi ganoon kaseryoso si Han Sanchen. I'm sorry, leader, medyo natagalan ako. It's none of your business. Umiling si Han Sanchen. Sa totoo lang alam na alam na ni Han Sanchen na ayon sa plano ay nagsalita na si Huya para iligtas siya. Wala lang magawa na masyado akong inutil ngayon, kaya patuloy akong nagdurusa sa patuloy na pag-atake ng mga sundalo ng kalaban, at tuluyang naging ganito. Kung ito ay kasagsagan ni Han Sanchen, hindi banggitin ang iba pang mga bagay, si Han Sanchen ay talagang hindi na kailangang lumaban sa mga pag-atake tulad ng grupo ng mga talunan ngayon, maaari siyang umasa lamang sa kanyang tunay na lakas at katawan upang perpektong harangin ang mga ito. Mga taon ng takip silim, ng bayani. By the way, binilhan kita ng gamot. Habang sinasabi niya iyon, naglabas si Huya ng iba't ibang gamot sa pagpapagaling at iniabot kay Han Sanchen, at sinabing, ngunit kapaki-pakinabang ba ang mga gamot na ito?
Tumango si Han Sanchen, kung may trauma ka, pakilagyan ng compress sa likod ko. Namamaga ang buong katawan ko na parang baboy, at hindi ko na maabot. Habang nagsasalita siya, uminom muna ng internal medicine si Han Sanchen. Pagkatapos, ipinikit niya ng bahagya ang kanyang mga mata at pumasok sa isang estado ng kawalan ng ulirat. Ininom ni Huya ang gamot at binigay din kay Han Sanchen sa likod niya. Pagkatapos mahulog sa pagmumuni-muni ng ilang sandali, inayos ni Han Sanchen ang kanyang estado. Paano mo ginawa ang mga baboy na iyon? Leader ng alyansa, binigyan ko sila ng mga Taisho Divine Steps para mag-practice. Napakasaya nilang nagsasanay ngayon, at pansamantalang ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan. Nga pala, leader ng alyansa, anong mga mahiwagang kasanayan ang susunod mong ibibigay sa kanila? Ang ibig kong sabihin ay oo, bagamat kailangan nating gumastos ng kaunting dugo sa pagkakataong ito, hindi tayo masyadong maglilinang sa kabilang partido, sila ay palaging magiging kalaban natin. Malumanay na tumango si Han Sanchen. Para maparalisa ang kalaban, kailangang patuloy na bigyan sila ng mga benepisyo, tiyak na alam ito ni Han Sanchen. Pero naiintindihan niya rin ang pag-aalala ni Huya, kung siya ay nagpakita ng labis na kabutihan, ang kalaban ay lalakas, at ngayon ito ay hindi lamang isang Chanho, ngunit isang grupo ng mga tao. Ang mga lalaking ito ay lahat ng elite, sila ay makapangyarihan, nakatumbas ng pagbibigay ng mga pakpak sa tigre ng kalaban. I'm still thinking about it, they are not full if they are too bad. I don't want to be too good, the most important thing is that what I can teach must be something I can control. Pagkatapos magsalita, itinaas ni Han Sanchen ang kanyang ulo at nagtanong, hanggang kailan ka maaantala sa piitan? Ang aking orihinal na plano ay ibigay ito sa iyo hanggang sa gabi, gayunpaman, kung ang pinuno ay nangangailangan ng mas maraming oras, gagawin ko ang aking makakaya. Umiling si Han Sanchen, hindi na kailangan. You are actually not stable among this group of people, now you are in a group with them just because of interests. Ngunit ang mga interes ay hindi kumakatawan sa lahat, lahat sila ay may mataas na ranggo, lalo na sa Chanho na usapin pa rin, sa makatuwid, ang lahat ay dapat na maging mas maingat. Kailangan mong tandaan na isang magandang bagay para sa kanila na makakuha ng mga benepisyo ngayon, gayunpaman, kung ang benepisyong ito ay kasangkot sa kanilang kasalukuyang posisyon, kung gayon ang benepisyong ito ay talagang hindi kailangan, at kapag wala kang mga benepisyo para sa kanila, o kahit na sila ay apektado at nanganganib dahil sa iyong mga interes, pagkatapos ay maaari kong garantiyan na ikaw ay direktang ita-target nila.
Kaya hindi mo na kailangang guluhin sila. Oo, pinuno ng alyansa, naiintindihan ko. Maghanda ka ng papel at tinta. Oo. Pagkaraang dalhin ni Huya ang papel at tinta ay mabilis na nagsimulang magsulat si Han Sanchen. Pagkatapos ng mahigit kalahating oras, ang papel ay karaniwang napuno ng makapal na nakasulat na mga salita. Ito ang dalawang sekretong libro, pwede mo na silang ipadala mamaya. Dalawang kopya. Kumunot ang noo ni Huya, di ba sabi lang natin kailangan kontrolin ang mga bagay na ito, kung hindi, hindi magiging maganda ang katapusan. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, don't worry, take it, syempre may arrangements ako, by the way, can you fish?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!